Excited ang mga residente ng Binangonan, Rizal dahil muling nagbabalik ang Flores de Mayo sa kanilang bayan. Silipin natin ang ganap doon sa ulat ni Denise Osorio. Live! Denise?
Makalipas ang apat na taon, nagbabalik dito sa Binangonan ang Grand Santacruzan ng Binangonan dito sa mga kalsada ng Barangay Libid, Binangonan, Rizal. Tampok nito ang temang kultura, kabataan, pag-ibig at pagkakaisa ng barangay na nilahukan ng may dalawampu't apat na barangay ng Binangonan at pinangunahan ng actress model na si Isabel Ortega bilang Reyna Elena. Binigyan diin naman ni Gomer Celestial, organizer ng Grand Santacruzan ng Binangonan since nineteen seventy-five, ang kahalagahan ng pista ng Flores de Mayo sa kapanahunan at henerasyon ngayon. Aniya, maraming bago at kakaiba para sa taon na ito dahil sa edad niyang seventy-five years old at wala siyang apprentice o tagasalo sa kanyang ginagampanan. Dagdag pa niya, sanay, sanay makita ng kabataan ang kultura at kahalagahan ng Santacruzan. Ibinida rin ng Barangay Libid ang sagala. Ito ang pagsasadula ng paghanap ni Reyna Elena sa Banal na Krus kasama ang iba't ibang makasaysayang karakter ng Biblia. Pakinggan natin ang ilang mga panayam kaugnay na naganap na Santacruzan.
Kasi baka akala nila basta na lang lumarampa sila, nakagown sila. Pero hindi eh, ano eh, may iba ngayon eh, kung ano yung represent mo, yun ang ano mo. Siguro kaya kaya ipakita natin sa mga mga kabataan na ah, okay, ah, ganito pala ang biblical, ganun. Di ba? Kasi minsan hindi nila alam yun eh.
Dominic, kung mapapansin ninyo dito sa, sa likuran ko, kasalukuyan pang nagaganap ang Santacruzan dito sa Barangay Libid sa Binangonan, Rizal. At talaga namang napakasayang uh, okasyon ito dito para sa mga taga Rizal.
Alright, maraming salamat, Denise Osorio.